Sir Danmark, kumusta po yung asawa niyo ngayon? After niyong malaman yung nangyari po sa anak niyo?
Ganoon pa rin po, mahina pa po ang kanyang katawan. Tapos, ano, sobrang sakit. Napakasakit po ng kanyang nararamdaman.
Hmm.
Hindi pa rin po siya makapaniwala wala na po ang anak namin.
Hmm. Gusto niyo talaga pong nagpipilit siyang pumunta dito?
Opo, gusto rin po niyang pumunta dito.
Ano po, sir?
Gusto pa rin niya po pumunta dito.
Pero hindi pa talaga kaya, sir.
Hindi pa po kaya.
Mhm. Okey. Nabanggit niyo po yung anak niyo ay nag-aaral na ano po, anong ano na po niya, grade na po niya o daycare pa?
Daycare pa po, daycare.
And first time niyang pumasok po ano?
Opo, first time.
Mhm. Siya po ay talagang matalino?
Opo, napakatalino po ng batang yan at napakagalang po.
Mhm, may mga
Napakasipag po sa school.
Talagang yun ang gusto niyang maihatid sa inyo.
Opo.
Bakit po naiinggit siya sa ibang mga kaklase niya?
Opo, nainggit po siya. Gusto po niya ang kanyang lagi nasa school din.
Mhm, hmm. Saang school po siya, sir?
Doon po sa Pusil.
Saan po?
Pusil po, Pusil.
Basilio, oo. So, paano niyo ilalarawan po si Malia?
Napaka ano po niya, napakagalang, napakabait.
Mhm.
Tapos lagi pong ano, sumusunod sa akin kung anong sabihin ko. Pati napakatalino, napakaganda. Lahat po ng katangian sa kanya eh, nasa kanya na po.
Mhm. So, yun ang mami-miss niyo po sa kanya. Parang, nag-celebrate pa daw kayo nitong nakaraan bago mangyari sa Aquatico.
Opo. Opo.
Ano po yung sinelebrate niyo, sir?
Yung pong aming anniversary.
Ng mag-asawa niyo? Kailan, anong ilang taon na po?
9 years po.
9 years yung celebrate. So, nung oras na yun, kumusta si Malia po?
Napakasaya po.
Mhm. Na nabuo yung pamilya niyo?
Opo, napakasaya po.
Kailan po yung sinelebrate niyo?
Ano po, nung April 20, ay 24.
Ano po?
April 24.
24, opo. So, yun yung palang huling pagkasama niyo ng buo ano, oo. So, wala pa pong petsa kung kailan ililibing?
Wala pa po.
Ah, wala pa po. Sige, pero kumpleto naman ang mga tulong na nadating po sa inyo.
Opo, kumpleto na po.
Mhm. Dun sa driver, anong gusto niyo sabihin?
Yun po ang gusto kong ano ngayon. Ang darating ang oras, magkikita rin tayo na mabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ng anak ko.
Mhm.
Yun po ang aking pagkalungkot po.
Napatawad mo ba siya?
Sa ngayon po, hindi po makapatawad dahil buhay po ang kinuha ko. Kaya ang gusto po namin, Mabulok ka sa kulungan, ikaw ang siya na para mabigyan ng hustisya ang anak ko.
Walang kapatawaran.
Wala pang kapatawaran ginawa mo sa aking asawa, sa aking anak, lalo na sa anak ko na nawala ng buhay. Ikaw, nakakain ka pa. Nakakain ka pa, ang anak ko wala na. Ang lakas pa katawan mo dyan sa kulungan, ang anak ko wala na. Ang aking ina, nasaktan din, pati pamangkin ko. Kaya yung kasalanan mo, walang kapatawaran yan. Tandaan mo yan. Kaya korte na lang ang bahala sa'yo.
Salamat, Don Juan.
Sir, nung nabubuhay pa po si Malia, ano po yung usually na bonding niyo na mag-ama?
Lagi po kami magkasama. Sa umaga po, ano, kasama ko po siya, nag-exercise po kami, jogging para po lumakas ang katawan niya.
Mhm.
Tapos yun po, gusto po niya laging nasa mall. Naglalaro po siya doon sa mga playground sa mall.
Mhm.
Yun po.
Mhm. So, last question na lang po, sa tingin niyo po, ano po yung dapat mabago sa sistema para ma-prevent yung mga ganitong aksidente sa hinaharap?
Sana po ano, sa pagkuha ng lisensya, sana po bago bigyan ng lisensya ay siguraduhin maalam po mag-drive yung ano, para po hindi na maulit tong pangyayaring 'to. Yun lang po.
Thank you po, sir.